Ay di yun na ho. Sa mga bibili pa ho ng kambing, mag-message lamang kayo sa akin. Nasa comment section ho ang aking personal account. Ari ho ay ating pinararapulan. At ari naman ho, Super Big Mama ho yan. Yan. Ay ari ho ay papunta na ng, ayan ho, at talaga namang quality quality ho. Naulan pa ay inabot na din ng pagbibidyo. Yan ho, ang ating Super Big Mama. At ang ating hong Big Mama. Yung isa ho, aray. Aray ho, ay yung ating pinararapulan. At talagang magkamukha-magkamukha rin ho. Napapagkamalan na. Ari daw ho ang ating pinararapulan. Ari Super Big Mama, aray. Ari ho ay ating pinararapulan. At ari naman hong quality quality yung Super Big Mama ho yan. Yan. Ay ari ho ay papunta na ng Mindoro. Iyan ho. Papunta Mindoro. At meron pa nga ho tayo mga slot na natitira dito naman sa ating pinararapulang are. Ay mag-message lamang kayo sa akin para ho makasali kayo at mag-iingat ho kayo sa scammer. Baka ho kayo masingil, scammer pala ho yun. Tapos ho, si Cardo ay napalabas dahil nga ho akala ko naglalandi na rin na rin Super Big Mama natin at rin Big Mama ay hindi pa ho pala. Ayan, inabot na ho tayo ng ulan. Ay di yun na ho, sa mga bibili pa ho ng kambing, mag-message lamang kayo sa akin. Nasa comment section ho ang aking personal account. Tapos ho, meron din akong number dyan. Pwede nyo ho akong tawagan para ho kayo makabili. Kagaya ho nito, malaking ito. Pag ito'y nasampahan ni Cardo, ay baka ho bisirong kabayo na kalalabsan. <laughs> Mas malaki pa. Yan. Tingnan nyo kung gaano yung kalaki. Kakaunti na ho ang laki ni Cardo din eh. Oh. Iisum mo, isum mo. Oh, ay. Yan ho. Oh. Tingnan nyo. Halos nagpapareho na eh. Ganyan ho ang lahi ng tradisyonal. Ya, aray ko. Talaga hong malalaki ang tradisyonal. Yan ho. Yan. Ito ang Super Big Mama natin ito. Sungay, ayos na ayos. Balingusan, mukha, katawan, nasa kanya ang lahat. Paa, nasa kanya ho. Yung hinahanap po sa magandang inahinin. Yan. Oh. Ibabalik ko na ho arit ang ating cameraman ibasa na. Yan ho. At si Cardo ay nababasa na rin. Medyo madumi ang katawan ni Cardo dahil ho, naulan. At saka hindi ho maganda ang bahay eh. Yun na, bye-bye. Maraming salamat. Okay na. Tutulo ang laway mo sa quality. <laughs> Oh. Madumi, madumi lang si Cardo.